Ayan, so ngayon pala guys ay maglalaro kami ng X O. So ayan po. So kasi ito yung mga ano namin, no, nilaro namin, no.
Nakalaro na kami. Ito yung score ko.
Ayan, si Banban ay naka thirteen siya.
Ang galing ko ka.
Ako ay naka six lang. Nako. So kasi alimbawa pag nakatatlong X ka naka, nakatayo ay iaano na yan, igaganyan.
Boto kayo sa amin kung kanino nyo gusto. Sa akin ba o kay Kuya Dave?
Kasi ako yung bilog, tapos si Banban ay X, X.
Pili kayo X ba o bilog?
So ngayon ay sino naman yung mauna ulit?
Ako.
So, ikaw. So tara, X ka.
Ito na. Let's do it na.
Let's do that.
Ito tayo magsimula.
X.
X.
X. Dito ako. Saan kaya akong pipiliin dito? Ito. Hmm, tignan mo yung laro na yan, guys.
X.
X. Dito rin sa akin.
O.
Isa pa. Naku!
X.
Naku! Naku! Kasi pag sinulat ko dito yung bilog, X. Sinulat ko rin dito yung bilog, X din dito. Ala. Dito, dito. Ala! Naku, ayan na si Van Van nanalo. Naka fourteen points na.
Apat na laro na lang.
Ito sa akin, six points pa lang ako yung ninaglaro kami gaganina. Ay, naku, apat na ano na lang, mananalo na si Van Van. Number hmm.
Apat na laro na lang.
Okay. Sino una?
Ikaw.
Circle.
Ang dulo nga, wala nang natira sa...
Naku. Hmm.
Sa...
Isa ilalim ng munti. Ala, naka seven points na. Ako ay naka seven points na, guys.
Okay lang yan, madami pa naman.
Dave, ang pangalan ko na lang ay Dave O. <laughs> Dave O. Dave Bilog.
Ang pangalan ko naman ay, basahin nyo na lang.
Vangel. Vangel X. Dave O.
Tara na, tara na, game na, game na, game na.
Next, next na. seven points na ako. Kasi pag nauuna si Banban, lagi siya nananalo. Pag ako lang nauuna, lagi lang din ako nananalo. Kasi ginagamit ko yung technique mo, diba?
Huwag kasi, huwag kasi manggaya ng technique.
Oo nga eh. Ala, yan na naman. Wala na naman pilian.
Kasi
Dito.
sa <laughs>
Ala! Ala, ano ba yan?
bumubura.
So, nakaano na si Banban. Ilang points na siya?
Una.
Lapit ka na.
One five.
Dito. fifteen points.
Ilan laro na lang?
Dalawa, ah, one, two,
One, two, three. Tatlo na lang.
tatlo. Okay, so next naman.
Next. Wait lang. X.
X. Dito.
O. X.
Ay, naku, yan na naman. Wala na mapilian. Nako.
Ala!
X. Ilang laro na lang.
Nako. Isa na lang. Nako, ito na talaga. Ako, mananalo talaga.
Dalawa pa.
Dalawa pa. Okay, B.
Ikaw na mauna.
sixteen.
Papaunahin kita mga tatlong beses.
One,
Ah, mami.
two,
Ah, ah, mami. Hala, talo.
three. <laughs>
Ay! Hala! Anong ginawa mo, Kuya Dave?
Ah! Ala, ala, yan na.
Ah!
Wow! Naka eight point.
Muntik na. Sana manalo ko. Ayun no, dapat dito na ako.
eight points na ako.
Saan na ba tayo? Game, eight points.
Sino mauna? Ikaw na ulit?
Ako naman.
Oy, kasi bakit kaya ganun guys? Pag nauuna si Banban, lagi siya nananalo. Pag ako, lagi rin nananalo.
Ito ha, papagbibigyan kita. Iba naman technique ang gagamitin ko.
Oo nga.
Ibang technique naman yung gagamitin ko.
Ibang technique.
Hindi ko lang alam kung gagana.
Oh! Naka ano, naka nine points.
Ooh!
Oh my God, naka nine point na ako guys. Naka nine points.
Handa ka ngayon.
Okay, dito na.
Ako na, mauna.
Ikaw na mauna.
Oo.
Okay, ikaw na mauna. X. O. X, ala, wala na naman akong mapwestuhan. Ito ba, bilog. Dito bilog. Nako. Winner na si Banban.
Wala pa, mayroon pa isa.
Winner ka na.
Mayroon pa isa.
Ilang points ka na, Ban?
Mabilis, ikaw na mauna.
Ilang points ka na? seventeen?
Oh, isang laro na lang. Ay, hindi.
Ako ay nine.
Uy, tama, isang laro na lang. Bilisan mo kay Dave.
Okay.
Ikaw mauna.
Bilog. X. Bilog.
X.
Bilog. Naku, walang mapilian si Banban dito.
X.
Bilog. Ah, naka ten points na ako.
Ala. Ikaw din ulit. Ikaw naman ulit. Me, me, papa, humble game.
Naka ten points na ako, guys. So, ako ulit.
Ma, easy, easy, money.
Okay. one. Galing, no? Kahit X O lang, sa, pa-, sa papel lang talaga, no? La, saan ba, saan, saan? Dito. Harangan kita para hindi ka makaano. Ay! Harangan din kita dito.
Hello. Talo, dito yan lalagay.
Oo nga, oh. Nakaano na ako, naka eleven.
Walang nauna.
Naka eleven points.
Tapos na to. Tapos ng laban.
Isa na lang.
Tapos na ang laban.
Okay, tapos na ang laban. So, sino na kaya yung mauun, ano, mananalo? Sana ako yung mananalo, guys. Naku, saan ako maglalagay, guys?
Ako lahat ang masama. Ikaw ang magulo.
Ay, naku. Ah.
Tapos ang laban. Akin na yung thirteen pesos ko.
Panalo ka na, Van. Ikaw ang winner. Natalo mo ako. Ano ba yan? Ayan, guys. Ayan yung ano namin, yung mga score. Ayan yung mga score namin ni Banban. Ay, wait lang. Ayan yung score namin ni Banban, guys. Ayan, nalagay. So, ako ay naka eleven lang. Si Banban ay naka eighteen lang sa may X O. O, X. Ayan. Yan po, guys. So, dito na lang po tatapusin ang ating video vlog, guys.
Mali, mali. May, may maglalagay pa tayo.
Ano maglalagay pa ikaw? Yan. So, like and share and subscribe mo ko, guys, para lagi kayo updated sa susunod kong video na in-upload.
Akin na yung eighteen pesos ko. Yung eighteen pesos. Tara, Kuya Dave, bili na tayo.
Bye! Yun lang. Ang date na ngayon ay it's November ten na.
Kuya Dave.
So, ayan po, it's Sunday.
Tayo thirteen pesos.
Bye! Yun.